Nilulunsad kasalukuyan ang two-week bilateral military exercise ng Air Forces ng Pilipinas at Estados Unidos. Ang tawag dito, Cope Thunder 24-1.
Isa-isang nag-take off ang mga aircraft na ito sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga. Parang eksena sa pelikula, ang paikot-ikot nilang paglipad sa ere. Bahagi yan ng air drill sa pagitan ng Philippine Air Force at US Pacific Air Force. Yan ang first leg ng tinatawag na Cooperated Series of Training o COPE Thunder.
Yan yung mga aircrafts, kung makikita ninyo. Ito yung sa Amerika, ang F-16. Aircraft ito ng US. And ito naman ang counterpart para sa Pilipinas, ang FA-50. So ngayong araw na to, meron tayong apat, tig-apat itong dalawang aircrafts na to na nakitang nag-take flight at ginawa nga ang kanilang drills at exercises sa ere.
Taong 1976, unang nabuo ang Cope Thunder bilang bahagi ng Mutual Defense Board and Security Engagement Board activities ng Amerika at Pilipinas. Natigil ito noong pumutok ang Pinatubo noong 1991 at noong nakaraang taon lang ulit ibinalik. Dito ipinapamalas ang kakayahan ng mga airmen pagdating sa pagresponde sa mga posibleng banta sa bansa.
So we do this annually. Last year, we actually conducted it two times. So ngayon, ang ginanap natin dito sa Cope Thunder na to is basic fighter maneuvers. Meron tayong flight operations involving our FA-50 fighter aircraft and the F-16s of the United States Air Force.
Pero paglilinaw nila, kahit ramdam ngayon ang tensyon sa West Philippine Sea, wala raw itong kinalaman sa pagsasagawa ng Cope Thunder. Nagsisilbing pag-alalay lamang daw ito sa mga pagbabago sa Indo-Pacific region.
The U.S. and the Philippine Air Force believe that as we work together to make a free and open Indo-Pacific, we prepare ourselves to operate in a joint environment one day for not any current present threat, but potentially future threats that we might even not know about yet.
Naghahanda na rin ngayon ang PAF para sa kanilang partisipasyon sa International Military Exercise na Pitch Black na gaganapin sa Australia ngayong July hanggang August. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang Mukha ng Balita.
Para pag-usapan pa ang kaganapan sa military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos, makakasama natin ngayon si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, nung nagpunta ka sa Basa Air Base, may mga nakita ka na bang maraming mga Amerikanong sundalo?
Nakita natin nasa 40 sila na mga sundalo, pero halo na yon, mga galing Amerika tsaka mga Pinoy natin na mga officers natin. And yun nga lang, tinanong din natin kung bakit nasaan yung 700 na estimate natin kasi 478 yan galing sa atin, plus 170 yung magagaling sa US na personnel na magpa-participate. Nasabi sa atin, nakahalo kasi sila. Yung naabutan namin during that time is yung first leg ng air drills. So the rest of the people na makakasama doon tungkol sa logistics, sa mission planning, strategy, and operations, sa ibang lugar daw sila nakapwesto.
Ano-ano ba ang itinuturo nila at ano pa ang ituturo nila sa mga sundalo natin?
Ang isa sa mga pinaka-naalala ko talagang tumatak sa akin, communication daw yung isa sa pinaprioritize nila.
Okay.
Kung yung standards nila ng calls, paano sila mag-radio sa isa't isa, kasama na yun, plus basic fighter maneuver exercises, air and ground operations, yung logistics, mission planning, operations, and yung iba pang mga kailangang aspeto nga tungkol doon sa pagpapagana nga ng aircrafts natin, and yung mga kailangan ding asikasuhin pag nasa land naman.
May mga sundalo ka ba na nakausap at ano ang kanilang reaksyon dito sa Cope Thunder?
Well, ang pinaka nabanggit nila sa atin, dahil na-revive ito last year, sa ngayon yung second year nito, masaya sila, they're expecting for more improvements out, madadagdag nga dito sa Cope Thunder. Kasi nga nahinto siya, matagal na panahon nang bumalik, ngayon na lang ulit. So they're hoping na mas magkakaroon pa ngayon ng dagdag na kaalaman pagdating nga sa air drills and other exercises and trainings na may kinalaman nga sa Air Force.
Nagkaroon ba yung ating mga tropa na masubukan naman yung mga aircraft ng mga Amerikano?
Well, ang pinaka nakita kasi natin doon, yung mga Amerikano, ang ginamit nila, yung aircraft nila, and then yung sa atin, yung FA-50.
Oo. Oo.
Pero magkakaroon dyan ng inter-exchange nga on subject matters and yung kaalaman nga tungkol doon sa dalawang aircraft. So chances are, magkakaroon ng dagdag na ideya na and knowledge yung mga air forces natin tungkol doon sa paggamit din ng ibang aircrafts.
Oo. Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.